Alright, what's up mga katrip? For today's trip, samahan nyo kami sa biyaheng LU. Time check, 2 a.m. Siyempre kasama natin yung ating mga kaibigan. Ayan.
Good morning! Hi, mga ka-trippers!
Ayan, samahan nyo kami sa aming biyaheng LU. Ayan, oh, papasok na po kami dito sa may Agoo Eco Park. Ayan, mukhang meron po siyang entrance fee.
Na hindi namin inaasahan. May bantay na.
Diba? Oh, by the beach, by the bay. Alright, what's up? First stop natin, Agoo Eco Park. Ayan. Kasama natin ang ating mga kaibigan. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Ayun, oh. Sunrise, Agoo Eco Park. Pwede mag-swimming.
Malikot na rin.
Libre lang dito yung beach. Magbabayad ka lang ng environmental fee na 15 pesos dito sa may Agoo Eco Park. Tignan nyo naman kung gaano kaganda. Ayan o, 15 pesos lang. Environmental fee. Ang ganda na dito. Sulit na sulit. Libre yung dagat. Hindi maalon. Unlimited beach, 15 pesos. Magdala ka ng kanya-kanyang pamangan. Pwede na yan. Maganda yung beach. Hindi maalon.
Kalmadong dagat.
Kalmadong dagat. Walang bayad.
Red. Daming puwet.
Mo, madam.
Nakaka-relax. Yun lang.
<laughs> Parang ang daming sasabihin, yun lang.
Ganda ng view.
Yes.
Worth it, 15 pesos.
Pang pamilya, pang company outing, pwede na rin sa mga couple.
Ayan. Oo, pwede.
<laughs> Ayan.
Narakalnoren pa.
Perfect. Ganda ng sunrise.
Guys, kawawa.
Perfect na perfect sa mga magka-camping. Ayan, oh. Pipili ka lang ng location kung saan mo gustong magtayo ng tent.
Picture tayo, tig-isa tayong puno.
Ayun, oh. Tapos, oh, tapat lang ng beach. Yung mga gustong mag-camping dito, pwedeng pwede. Ayun, oh, may mga tent. You know, pili lang kayo kung saan nyo gusto dito.
Perfect na perfect sa mga gustong mag-camping. Agoo Eco Park. Entrance fee, 15 pesos.
Bulaga.
Ayan, malapit lang sa beach. Isa pa. 1, 2.